Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo tatlo, versikulo tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't lima. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na dumating ang ina na si Birheng Maria at mga kapatid ni Jesus. Sila'y nasa labas ng bahay at ipinapatawag siya. Ngunit ng oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. Kaya't may nagsabi na lamang sa kanya, "Nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid." At tumugon si Hesukristo, "Sino ang aking ina at mga kapatid?" At tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, "Sila ang aking ina at mga kapatid. Sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay siyang aking ina at mga kapatid." Ang ebanghelyong ito ay nakapaloob sa pangpublikong ministeryo ni Jesus. Ang ibig sabihin ay ginaganap niya na ang misyon na itinalaga sa kanya ng kanyang ama. Kaya nga nilisan na niya ang kanyang kinalakhang bayan, ang Nazaret, at siya ay nanirahan sa Capernaum at simula roon ay nagsimulang maglibot sa iba't ibang lugar ng Galilea na ipinapahayag ang kaharian ng Diyos. Kaya nga sa kapangyarihan ng kanyang mga turo, sa pagpapagaling sa maraming may sakit, sa pagpapalaya sa mga taong inaalihan ng mga masasamang espiritu, ang mga tao ay sumusunod sa kanya at nais makinig ng kanyang mga salita. Isa sa mga katanungan na palaging iniiu- iniuugnay sa ebanghelyong ito ay ang parabang pagbabaliwala ni Hesukristo sa kanyang ina.
Ngunit makikita rin natin sa ebanghelyong ito ang tamang sagot. Sabi ni Hesukristo, sino ang aking ina? Ang sino mang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay ang aking ina. At ang Birheng Maria ay isa sa mga unang sumunod sa kalooban ng Diyos. Hindi niya lamang pinakinggan ang salita na ibinalita sa kanya ng Anghel Gabriel. Ngunit sinabi niya na maganap sa akin ayon sa winika mo. Ang ibig sabihin, sinasabi ng Birheng Maria na maganap ang kalooban ng Diyos. Bagamat alam ng Birheng Maria ang panganib na kanyang kahaharapin, na bagamat siya ay hindi pa naninirahan kasama ni Jose, siya ay maglilihi na. At ang konsekwensya nito ay ang kasalanan ng pangangalunya. Na sa panahong iyon, ang nagkasala ay binabato hanggang sa mamatay. Ngunit hindi natakot ang Birheng Maria, sapagkat inilagay niya ang kanyang buhay sa kamay ng Diyos. Ang pangalawang tanong na iniuugnay sa ebanghelyong ito ay ang mga kapatid na tinatawag. Alam natin na si Hesukristo ay wala ng ibang kapatid na isinilang mula sa sinapupunan ni Maria. Sapagkat sa pagtuturo ng ating simbahan, isa sa mga dogma ukol sa mahal na Birhen ay siya ay birhen bago manganak, birhen habang nanganganak, at birhen pagkatapos manganak kay Hesukristo. At sino itong mga kapatid na nabanggit sa Ebanghelyo? Sa salitang Hebreyo, ang salitang kapatid ay akh. At sa salitang Hebreyo ay walang sapat na salita para ilarawan ang pinsan, ang kamag-anak, at ang malalapit na kadugo. Kaya nga, ang tawag sa kanilang lahat, pinsan man yan, malapit o malayong kamag-anak, ay kapatid. Akh. At kahit pa nga kapag babasahin natin ang mga sulat ni San Pablo, ang tawag niya rin sa mga kapwa niya Israelita ay mga kapatid. Sa Lumang Tipan, ang tawag ng mga propeta, ang tawag ni Abraham.
sa kanyang mga kalipi ay kapatid. Ang ibig sabihin, ang salitang kapatid ay napakalawak ang nasasakop. Hindi lamang kapatid bilang isang tao na ipinanganak sa iisang ina o isang tao na mayro, mayroong iisang ama kasama ang kanyang kapatid. Ang kapatid ay para sa maraming ugnayan sa loob ng pamilya, sa loob ng bayan, sa loob ng bansa, at sa loob ng lipi. Kaya nga, kung makikita natin, ang mga kapatid na ito na tinatawag ni Hesukristo ay maaaring kanyang mga pininsan. Kaya nga sa mga isinulat sa Bagong Tipan, may tinatawag na Santiago na kapatid ni Jesus, Judas, Jose, at lahat sila ay malinaw na mga anak ng ibang babae at hindi ng Birheng Maria. Ang pangatlong bagay na iniuugnay bilang tanong sa ebanghelyong ito ay para bang pinabayaan ni Jesus ang kanyang ina. At makikita natin sa iba pang bahagi ng mga ebanghelyo na may puso si Jesus na pangalagaan ang kanyang ina. Kaya nga, pagbabasahin natin ang ikalabing siyam na kapitulo ng Ebanghelyo ni San Juan, nung si Jesus ay nakapako na sa krus, bago siya malagutan ng hininga, ay inihabilin niya ang kanyang ina sa minamahal na alagad, kay San Juan Ebanghelista. At ang kanyang ina, ang Birheng Maria, ay nanina, nanirahan na simula noon sa tahanan ng minamahal na alagad. Makikita natin na hindi rin pinabayaan ng mga apostoles ni Hesukristo ang kanyang ina. Kapag babasahin natin sa gawa ng mga apostol sa ikadalawang kabanata noong araw ng Pentecostes, makikita natin doon na si Birheng Maria ay palagiang kasama ng mga apostoles ni Hesukristo sa pananalangin, sa marami pang gawain. Siya, si Birheng Maria, ay nakapaloob sa mga unang komunidad Kristiyano. Kaya nga, nung bumaba ang Espiritu Santo, sa anyo ng apoy ay naroon din ang Birheng Maria. At alam naman natin na ang unang mga Kristiyano ay nabubuhay bilang iisa.
Pinagbibili nila ang lahat at ang pinagbilhan ay inilalagay sa komunidad at ibinibigay sa nangangailangan. Ang ibig sabihin ay hindi naman talaga napabayaan ang Birheng Maria. Kaya nga, sa tradisyon ng ating simbahan, noong si Birheng Maria ay nahimlay at kailangan ng lumisan sa daigdig na ito, ang itinuturo sa atin ng tradisyon ng simbahang Katoliko ay naroon si Hesukristo para iakyat ang kanyang ina. Kaya nga ang Birheng Maria ay iniakyat sa langit, kaluluwa at katawan. At ang lahat ng ito ay malinaw, sapagkat sa ebanghelyong ito na ating pinagninilayan ngayon, si Hesukristo ay bumubuo ng isang bagong pamilya. At ito ay ang espiritual na tahanan. Hindi na lamang ito ugnayan ng laman at dugo, kung hindi ugnayan ng pananampalataya sa iisang Diyos. At ang bagong tahanan na ito, ang bagong pamilya na ito ay mga taong naniniwala na si Hesukristo, ang tanging anak ng Diyos, ay ipinadala upang iligtas ang sandaigdigan. Kaya nga, ang mga taong ito ay isa ng pamilya, iisang tahanan, at lahat ay nakikinig ng salita ng Diyos at pumapasok sa kalooban ng Panginoon. Kaya nga sa araw na ito, sinasabi sa atin din ng ating Panginoong Hesukristo na tayo ay kanyang mga kapatid. At sinasabi niya rin sa atin na si Birheng Maria ay ang ating ina. Sapagkat kung si Hesukristo ay inaangkin niyang ina ang Birheng Maria, tayo ay kaisang katawan ni Hesukristo bilang simbahan. Kaya't ang mahal na Birheng Maria ay atin ding ina. Kaya nga sa araw na ito, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na pumasok sa kanyang kalooban upang tayo ay patuloy at manatiling nakabilang sa makalangit na tahanan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.